Aries, ngayong araw kung maiimbitahan sa kasiyahan, ang pagpunta ay nasa iyong pasya. Kung good time lang ang pag-uusapan ay mas mainam na may mahaba kang oras sa pamilya para kayo ay makabuo ng naaayon na mga kaalaman, ng swerte sa buhay pamilya, at ngayong araw ay maging mapagbigay ka sa mga anak. Kung may hihilingin kung magagawa mong pagbigyan ay gawin na magbibigay ng positive vibes ng katalinuhan sa kanila, at kasiyahan ng relasyon, sa pamamahay ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mo lang na mabigyan ang minamahal dahil para mas makaipon kayo ng mga swerte sa kaalaman sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pag-ibig, dapat ay may mapagmasid na mata at matalas na pakiramdam nang walang magawa na ikakalungkot sa pagmamahalan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and kulay blue, number twenty-one, number sixteen at number thirty. Taurus, ngayong araw may senyales na huwag muna umasa sa ibang nakausap na tutulong sa iyong financial, hangga't hindi ka nagigipit ng husto, ay gumawa ka lang ng iyong naaayon na katalinuhan, at lumapit lagi sa bahay ng Diyos, doon ay marami kang magagawa na maibibigay sa iyo ng katalinuhan para makagawa ng maayos na pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay sa pamilya ang dapat na mauna mong mabigyan, kung may extra kang pera maipapamigay, na lalong pag-unlad ang mabibigay sa iyo ng gabay sa pag-asenso. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ngayong araw ang senyales ay maging maingat ka sa mga gawain, dahil sa kahusayan mo ay may naiinggit ng laging kang safe sa trabaho sa mga nagagawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number sixteen at number twenty-two. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas na enerhiya sa pamilya. Gawin ninyo ang mga plano ninyong gustong magawa, at huwag kang masyadong mabait sa ibang makakausap para hindi mapasok ng kalungkutan, at pumasyal sa bahay ng Diyos, na lalong magbibigay sa iyo ng mga swerte sa pamilya, at sa mga gagawin pa ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maging mas maunawain sa buong araw, kung maggagayak ng salo-salo para sa pagkain ng pamilya, ay naaayon na grasya ng positive energy para sa pamilya, na laging mas gaganda ang bawat mga relasyon. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-one, number thirty-five at number seventeen. Cancer, ngayong araw ay iwasan muna ang pag-uusap kung tungkol sa paggawa ng negosyo, dahil walang naaayon na mabubuo na plano. Unahin muna ang mga kagustuhan ng minamahal kung ano ang gustong magawa, at huwag din masyadong makipag-usap sa mga kamag-anak ngayong araw, para walang dumapo sa iyo na bad energy sa mga gagawin mo sa buong linggo ang pahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw, bawal ang pagpapautang at pagtulong ng makaiwas ka sa problema sa pera. Ang minamahal at mga anak ang iyong mabigyan kung may ekstrang pera, at masayang grasya at maging matalino sa mga gagawin. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw pag-unlad ang pahiwatig, hangga't inuuna ang mga minamahal na pamilya, ay laging good vibes sa buhay tahanan, at gabay na mayroon na mag-aalaga ng kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number eleven, number fifteen at number forty-two. Leo, ngayong araw dapat na maging maingat sa pagsasalita. Kung iba-iba ang makakausap dahil baka ikaw ay makagawa ng pagtulong, dahil sa ikaw ay dinalaw ng pagkaawa, mas naaayon na maging matahimik at tigasan ang iyong damdamin, para makalihis ka sa mapagsamantalang tao ngayong araw. At kung may deal kayo ng minamahal kahit maliit na pagkita ng pera ay inyong puntahan ang pahiwatig, na pwedeng makagawa ng other income, at sa pera ay unahin ang pamilya kaysa ibang tao, nang tuloy-tuloy ang daloy ng swerte sa pamilya. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay huwag kang magtiwala kagad, ngayong araw sa kasama sa hanap buhay, baka ikaw ay magastusan ng hindi mo inaasahan, focus ka na lang sa gagawin para makatapos ng maayos, at makakauwi sa tahanan ng masaya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number thirty-five, number twenty-seven at number fourteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan ka sa matagal mo ng kaibigan at alam mong mapapagkatiwalaan, ay tumuloy ka pero pag-iingat pa rin para sa iyo dahil sa madaming nagdaan na taon, ay pwede may nag-iba na sa ugali ng makakausap, nang madali kang makakaiwas kung mayroon kang hindi magustuhan ang pinapahiwatig. Mayroon naman kayong good vibes ng swerte kung naaayon pa rin ang kanyang ugali. Ang mahabang oras mo sa pamilya ngayong araw, ay okay na enerhiya ng buenas, na mabubuo para sa magagawa ninyo sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad sa iyong pera, ang iyong iiwasan ay magbigay sa pamangkin at mga tiyuhin at tiyahin para walang dumalaw sa iyo ng mabilisang gastusan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number nineteen, number thirty-four at number eight. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung magkikita kayo ng kapatid, ay iyong puntahan, baka may magawa kayo ng bagong usapan para makagawa ng other income, at sa ibang dapat na kausapin ay huwag na muna gawin. Sa pamilya ang dapat ang masayang araw para kahit sa mga usapang bidahan, ay may gabay na makakabuo ng good energy ng kasipagan at kasiyahan, sa mga magagawa sa tahanan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera kung may extra ay bigyan ang anak na may asawa, na unahin ng makakuha sila ng swerte sa mga gagawin, at ang tahanan ay laging may grasya ng kasiyahan para makagawa ng pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number forty, number twenty-seven at number thirty-four. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may maganda kang pananalita, okay ang karisma o madali mong magagawa na maging mas maayos ang gagawin na pakikipag-usap, pwede mong gawin ang nais mo kung sa ibang tao, at umiwas ka lang sa biglaang paggawa ng desisyon, lalo na sa pamilya ngayong araw para walang makadalaw na suliranin, at maging masuyo ka sa mga bawat magulang ninyo nang kayo ay gabayan ng aura ng swerte, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw maging masinop. Ang dapat na gawin at pag-unlad para sa iyo ang araw mo sa trabaho. Ang iyo lang iiwasan na kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng salita na mahirap naman na mapaniwalaan kagad, iwasan mo siya ngayong araw, dahil tukso siya ng gastos at kabagalan sa mga magagawa sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-one, number thirty-six at number ten. Sagittarius, ngayong araw ayon sa gumagabay kung may dumating kang bisita ngayong araw sa tahanan, ay kausapin mong masaya ang aura, dahil kayang magbigay ng mga bagay na makakatulong sa inyong pamumuhay, at laging may aura ka ng pangunawa. Ngayong araw sa usapang pamilya nang lalong sumaya ang relasyon sa tahanan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera walang pagpapalabas ngayong araw sa ibang tao, sa minamahal ang una dapat na iyong mabigyan, at kung may extra pang pera ay may asawang anak ang isa na pwedeng mabigyan, nang laging may gabay kayo ng positive energy ng swerte sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay laging masaya ang aura sa usapan para sumigla lalo ang grasya ng positive energy na makagawa ng kasiyahan at mag-aalaga sa bawat kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-four, number fifteen at number forty-six. Capricorn, ngayong araw ay ang pahiwatig ay may aura ka ng swerte ng kasiyahan, at maganda naman sa iyo ang magbigay ka ng kasiyahan sa pamilya, na magdadala sa kanila ng katalinuhan sa kanilang magagawa sa naplano, at ganoon din sa iyo na maging masaya ang tahanan, at umiwas ka muna sa ibang tao dahil baka makuhanan ka pa ng aura ng swerte. Ang swerte mo ay ibigay sa pamilya para mas mapaganda pa ang bawat mga kalusugan ayon sa iyong gabay.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Kung nasa trabaho ay dapat kang maging mapanuri, at iwasan mo muna ang magtiwala ngayong araw, nang makaiwas ka sa mga suliranin, na pwede mangyari gumawa ng masigla at masipag para matatapos ang lahat ng maayos. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-five, number ten at number thirty-three. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka muna makipag-usap, kahit pa iyong matagal ng kakilala dahil baka ikaw pa ay makakuha sa kanya ng bad energy na iniisip ang pahiwatig, at baka ikaw pa ang kuhanan ng positive energy. Gawin mo sa pamilya may mahaba kang oras wala nang magbibigay sa iyo ng bad energy, ay magagawa pa ninyo na maging masaya ang usapan, na makabuo ng kasiyahan sa mga gagawin sa buhay sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay may senyales na may dadalaw ng hangin na magpapahina ng kalusugan, dapat na laging mag-obserba at mag-ingat sa pagkain ng makaiwas sa gastos. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pamilya ang dapat na iyong unahin na mabigyan, kung may hihingi ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan dahil sila ang magdadala sa iyo ng gastos pag iyong nabigyan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-five, number thirty-six at number seven. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay pwede may dumating na bisita. Okay naman ang magiging bisita, makipag-usap lang ng maayos, at makakagawa din kayo ng naaayon na kasunduan kung sa maliit na pagkakakitaan ang pinapahiwatig, at mas maganda din na makasama ang pamilya ngayong araw, ng mahabang oras nang makagawa kayo ng mga naaayon na plano sa gagawin ninyo ang pahiwatig.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maayos na araw, walang senyales na tampuhan, pag-unlad ng pag-ibig ng bawat isa, at laging may dalang grasya ng swerte ng pag-unlad dahil madalang na nagkakaroon ng tampuhan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number fourteen, number ten at number twenty-eight.